500 pesos na crispy pata? Meron pa ba niyan? Opo, meron pa. At ngayong araw, yan po ang isi-share ko sa inyo. Dito lang po ninyo makakain ang 500 pesos na crispy pata sa Tambayan sa Conde. Located lang po sila sa Barangay Conde Labac, Batangas City. Paglampas po ninyo ng arko na to, dahan-dahan na po kayo dahil malapit na kayo sa Tambayan sa Conde. Madali lang po silang puntahan. Marami po silang access. Pwede po ang access road ninyo is galing po kayo ng Libho at pwede rin po na kayo ay mag-bypass road. Malapit lang po at mas mabilis. Napakarami din pong pagpipilian ninyo sa kanilang menu. At ito po, silipin ninyo. At syempre, ang ating napusuan dyan ay yung kanilang 500 pesos na crispy pata. Dalawang size po ang kanilang crispy pata. Yung regular po is 500 at yung jumbo ay 800 pesos. Kaya kung gusto nyong subukan to mga kasakol, aba ay ano pang ginagawa ninyo ay di inyong puntahan na. Marami ring tumatambay dito katulad ng mga riders at yung iba po ay mga kapadyak. At hindi man daw sila tulad ng ibang magagandang restaurant ay sinisikap naman nila na maging quality ang kanilang pagkain sa murang halaga. Kaya mga kasakol, ano pang hinihintay ninyo? Tara, sugod na! Eto na mga kasakol, nandito nga ako ngayon sa Tambayan sa Conde at nag-crave po ako. <laughs> Napakarami ng cravings ko ngayong araw na to. Merong pansit, pares, overload, sisig, pata, lomi, at itong inasal. Guys, itong kanilang crispy pata dito, tingnan nyo naman. Alam nyo kung magkano to? 500 pesos. Wala na po kayong mabibili nito kahit saan dyan. Dito lang po sa Tambayan sa Conde. 500 pesos, isang crispy pata. At meron po sila nung isang size, yung jumbo, 800 pesos. At ito pong lomi, special lomi, 90 pesos. Ito pong pares overload, sobrang laki. <laughs> 150 pesos. Only rice. Meron siyang soft drinks na kasama. Ito yung kasama soft drinks, ang cute. At itong kanilang inasal is 85 pesos. Itong sisig nila, 150 pesos. Ito pong special gisado, pansit gisado, 95 pesos. At meron ako ditong dalawang rice. Pero bago natin simulan sakulin ito, magdasal po muna tayo. Bless us, O Lord, in this thy gift we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Ano pang hinihintay natin? Attack! Simula tayo sa pansit.
Grabe yung pansit gisado nila, oh. Putok-batok din. Merong lechong kawali and pupor. Tapos egg. Oh. Grabe. Unang subo para sa inyo mga kasakol. Sarap. Isa pa. Oh. May tayo.
Sabaw pa lang ulam na.
Kahit pala hindi na tayo order ng ano, kanin na lang yung order natin.
Kanin na lang kasi sabaw.
Sabaw na lang Maganda pa na may-ari, oh.
Try naman natin yung sisig.
Sapin muna tayo.
Ang daming laman ng sisig. Sarap. Tama-tama lang yung anghang. Creamy yung sauce ng sisig. Lagyan natin sa rice. Isa pa. Ito naman, dito sa crispy pata. Ito talaga yung pinunta ko dito kasi mura. Kaya gustong gusto ko siyang matikman. Yan o. Check natin kung crunchy. Okay, crunchy. Malambot. Sausaw natin.
Magsasahol na ako. Laki niyan. 500 pesos. Di kayo lugi dito. Malambot. Pag pupunta po kayo dito, huwag kayong mag-expect na magandang restaurant. <coughs> Bukid style po ito. Bahay lang. <clears throat> Rice pa.
Nauna kami.
Inasal.
Ayan, ang kanin nyo, andyan na. Mga simot nga.
Kina sir, yung pata. Hindi, dining yan sir yung pata. Dining. Okay. Okay po. 1, 2, 3. Isa pa po.
90 pesos lang yan mga kasakol, oh. Grabe sa lapot.
Ano naman ito, Matthew, pag lumakas ka na lumakas, hindi ka na sa amin sumama.
Oh.
Nag-invento kami ng inumin na pampahinga.
Toyo mansi.
Ito. Lalagay sa bottle cage.
Mm.
Naubos ko rin eh. Ano ko na anong pangako. Nakakatamad na pumigal.
Mm. Lagyan natin ng itlog. Atay.
Ang problema, pagdating ko nila, baka hindi namin tirahin.
Mm.
Ilang 4 kinuha mo? Hindi 4, Red Horse. Dapat nga wala na.
Tayong pulutan eh, dahil na rin yung pag 4 kantos. Talagang matibay na.